Mga kagusok, ani ta sa Cabadbaran kuman, mga kagusok, no. Laag ta diri nga mapabugnaw ta sa ato tagbati, mga kagusok. Kay diri, mga kagusok, grabe ka presko sa hangin, grabe ka presko sa area, mga kagusok, kay gumikan dari diri ang pinakabugnaw na river, mga kagusok, no. Wala pa na-discover ni sa Cabadbaran, mga kagusok. Pwede na kaliguan, mga kagusok, no. Kung kamo mangita og river, mga kagusok, jari na, mga kagusok, Cabadbaran, mga kagusok. Grabe kalimpyo sa tubig, mga kagusok, no. Kay sa ako na batian, mga kagusok, kay kini ko na kuan tag-improve pa nila, mga kagusok, no, sa Cabadbaran spring water nila, mga kagusok, no. Kay grabe kung mana ka maligo ka, mga kagusok, ang imo panhot, mga kagusok, mawaya imo panhot kay gumikan sa kabugnaw sa tubig, mga kagusok. Diyan, mga kagusok, palugsong na kayo pagkagusok, no, kay gumikan excited na sad kong ligo, char, mga kagusok, no. Diyan kagana na cottage cottage, mga kagusok ko. Kung gusto kamo mosuroy sa inyong pamilya na di ang problema, mga kagusok, kay kana may cottage na, may barato ra ang ilang cottage, mga kagusok ko. Grabe sa sobra kain sa panahon diri sa ila area, mga kagusok, walay init yung mapit kay gumikan sa bugnaw sa bukid, mga kagusok, no. Kay lahi ra mga syudad sa kainit ug sa diri sa bukid, mga kagusok, kay mapili nimo ang bugnaw sa hangin, mga kagusok, og ang tingog sa baybay na manhiyom na, kagusok, kay manawag na, mulaong sila, ali na kaligo mao na, mga kagusok, no. Kay kini ini area, mga kagusok, kay tagsugdan naman gud nila, mao na taga ano naman sa mga katawhan diri sa ila, mga kagusok, na pwede na pasudlan kay gumikan para ma-discover sa diri, no, ang ila area, mga kagusok, no. Happy sa ila pamilya na nga sila, mga kagusok. Basta mura sa cottage diyan sa baybay sa dagat ang ini lamang, mga kagusok, dili sa baybay ang ilang area kay gumikan ang area nila, mga kagusok, na spring water, mga kagusok, no. Kay lahi ra man sa dagat og diri sa tubig na gikan sa bukid, mga kagusok. Grabe, pwede mo inom, charot. Kung mo inom ka mo, pwede ra sa mga inom, mga kagusok, kaya nga tubig, mga kagusok, gikan sa bukid, mga kagusok ko na. Hurot-hurot ang pagkaon, mga kagusok, kay gumikan sa taggutom na sila, mga kagusok. Yan, mga kagusok, oh. Grabe ka happy pamilya, mga kagusok, no. Grabe ka dyan mga matag table, mga kagusok. Grabe ka malipayon. Daghan salamat, mga kagusok.